Guys, ito yung binigay ni Ate Marge na talbos ng kamote. Gawin nating ensalada. Ensalada natin siya, guys. Hiwalay ko lang yung dahon. Dahon lang kukunin ko, guys, kasi matigas yung kanyang mga sanga. Siyempre guys, hugasan natin maigi. Tapos i-drain natin. Then guys, magpakulo tayo ng tubig. Pagkulo, tsaka natin lalagay yung talbos. So habang nagpapakulo tayo guys, mag-cut tayo ng sibuyas at tsaka magpiga tayo ng isang lemon. Guys, tinuturo ko to kasi marami sa ating mga kababayan na hindi alam na pwede pala itong gawin sa talbos. Napakasarap niya guys at mabitamina pa. So ayan na siya guys. Nilagay ko sa bowl yung hiniwa kong sibuyas at saka niready ko na yung lemon para mamaya. Guys, kumulo na yung ating tubig. Lagay lang natin siya. Hayaan lang po natin siya ng 5 to 10 minutes. Depende po sa sanga ng ito. Dito natin i-check kung malambot siya or matigas pa. Ayan siya guys. Hayaan lang po natin siya hanggang sa lumambot ang sanga. Ayan siya guys. Tingnan na natin yung sanga or tangkay niya kung okay na. Kasi madali naman minsan. Matigas pa eh, oh. Matigas pa siya. Hindi ko itatapon yung pinaglagaan nito, iinumin ko. Parang mas maganda rin siyang inumin. Yes guys, siguro okay na siya. Ang ginagawa ko dyan, kinukuha ko lang siya ng sandok para hindi ko siya matapon yung tubig. Ayan siya guys. Sasalo natin siya diyan para medyo mainit-initan din ang sibuyas natin. Ayan. Sa akin guys, gusto ko to may konting-konting sabaw. Masarap siya, malasa. Kasi lalasa yung sibuyas niya dyan pagka... Ayan siya. Yung iba nga mas marami pa magsabaw eh. Ngayon guys, timplahan natin ng asin, paminta at saka lemon. Ito na yung nilagay kong, ay piniga kong lemon kanina. Sama na natin yan. Natin ng konting asin. Yan. Tsaka paminta.
Tapos mix lang po natin guys. Tapos tikman natin kung okay na siya. Mix ko lang po ah. Ayan siya guys. Ganyan lang siya kasimple. Titingnan niyo siyang ganyan pero napakalasa niya guys. Ang sarap niya. Ayan. Pwede na siya to eat guys. Pwedeng pwede na siyang kainin. Delicious, delicioso.